Sa number 3, balay nga wala na ginaistaran narusdak matapos nga ginpangahuyan sang kawatan. Mga responsable sa pagpangawat nakilala kag ipatawag sa barangay. May report si Romeo Subaldo.
Wala sang buhawi, wala sang bagyo, pero narusdak ang ini nga balay sa may Luzuriaga Street, sakop sa Barangay 29 sa Bacolod City. Ang rason, indi kalamidad kundi kawatan. Gin-amat-amatan pangahuyan ang ini nga balay nga wala sa may nagaistar. Mga haligi, salog, pati atop ginpang-amat-amat kuha, tubtob nga narusdak na ang iban nga porsyon sang balay. Suno sa nagaserbi nga caretaker sang balay nga si Anale Di Justo, maayo lang kay wala marusdakan ang mga nagapangawat sa sulod.
Sa una tarong pa na di.
Oo, ti amat-amat na wasak, ti kapila na na sila warningan. Ti sang uli, kay ina na abtan gina pang ti ko ti narusdak, may lang wala sa marusdak.
Marusdakan.
Oo, ti iban na mga kahoy, gindala to sa back up one.
Ang ginakakulbaan nila nga basi may mga kabataan nga masayo sa sini nga balay kag matiphagan. Sadto anay, indi ini masudlan pero sa sige-sige nga kinawatay, nabuksan na ini kag pwede masudlan sang bisan sin-o. Balantayan man kay basi mahabuyan sang kalayo ang balay kag halinan sang sunog. May mga balay nga nagatapik sa likod sini.
Mama, ginalantaw ta na diya, delikado siya katama.
Amo gani, Sir, oo, amo na ginakulbaan ko, ti gin-ano, pabalo ko na tong sekretarya ni sir. Kay kadelikado, basi bala maano, kag tapos kung itsahan sa ano, kag masunog.
Pwede man siya mag-cause ang fire.
Oo, di ba?
Saksi man ang iban nga mga residente sa amat-amat nga pagpangahoy sa balay. Pero sobra-sobra na kuno ang kinawatay nga pati ang balay narusdak na.
May sulod na di, eh? Ginamat-amat nila, pangahuyan?
Kutob sa mga nagaparking sa tubangan sang balay nga nakadipara nga nagakahulog na ang atop, nagalikaw na lang kay delikado. May duha ka mga tawo nga naabtan sa balay kaina sang aga nga nagapangawat. Ang isa nakapalagyo, ang isa naabtan sa akto. Ila man ginpahibalo ang tag-iya sa propiedad parte sa insidente sang kinawatay. Ang caretaker kag ang ginatudlo nga kawatan natalana mag-atubangay sa barangay, kag ang iban nga mga kahoy nga wala makarga sa kawatan yara na sa paghinakop sa Police Station 1 sa Bacolod City. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.